Sakripisyo ng aking ama't ina. Nay, Tay, naway mapakinggan ninyo ang aking mensahe. Mensahe ng aking pasasalamat at pagmamahal. Nais ko po kayong pasalamatan sa pagbibigay ng isang regalo na kailanman ay hinding-hindi masusuklian. Maraming maraming salamat po sa pagkakaloob ninyo sa akin ng buhay. Salamat sa patuloy na paggabay sa akin simula nang ako'y musmos pa lamang. Tay, naaalala mo pa ba nung ako'y sanggol pa lamang? Gumigising ka ng madaling araw para ipagtimpla ako ng gatas upang makapagpahinga naman si inay. Rinding-rindi ka na sa aking mga pag-iyak, ngunit karga-karga mo pa rin ako hanggang sa ako'y tumahan, wag lang maistorbo ang pagtulog ni nanay. Nay, naaalala mo pa ba pag ako'y hindi tumatahan sa pag-iyak? Ako'y karga-karga mo pa rin at nakuha mo ng maikot ang buong bahay kahit namamanhid na ang iyong mga kamay. Nay, Tay, naaalala niyo rin ba noong ako'y maagang nagigising sa umaga? Patuloy niyo akong kinakausap kahit hindi niyo naman naiintindihan ang aking mga salita. At nung panahong ako'y nagsisimula pa lamang maglakad, hawak ninyo ang aking mga kamay at inaalalayan ako hanggang sa masilayan ninyo ang aking unang hakbang. Lahat ng inyong mga sakripisyo ay nais kong pasalamatan, Nay, Tay. Hindi sapat ang mga matatamis na salita para kayo'y masuklian. Nangangako akong pagsisikapan ko ang aking pag-aaral para pagdating ng araw, kayo'y mabigyan ko ng magandang buhay. Pangako, kayo'y sasamahan ko hanggang sa inyong pagtanda. Ako naman ang magluluto ng inyong pagkain kapag hindi nyo na kaya. Ako na rin ang aalalay sa inyo pag hindi nyo na kayang maglakad. Pakikinggan ko ang inyong mga kwento kahit hindi ko na ito maintindihan. Ako na rin ang maglalatag ng inyong higaan at maglalaba ng inyong mga pinaghubaran. Hindi ako mandidiri kung maihiman kayo sa higaan, sapagkat ganon din ako nung ako'y sanggol pa lamang. Handa akong ulit-ulitin ang mga salita na aking sinasabi sakaling hindi nyo na ako masyadong marinig.
Sakaling ako'y may trabaho man at umuuwing pagod, hindi magiging problema ang maglaan ng oras para kayo'y makausap ko lamang. Handa akong suklian ang inyong mga sakripisyo simula nang ako'y paslit pa lamang. Panghawakan niyo sana ang mga pangako kong ito, sapagkat darating ang araw ay tutuparin ko ito. Ngunit sa kabila ng mga pangakong ito, isa lang ang nais kong iparating sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng sakripisyo at higit sa lahat, mahal na mahal ko kayo.